<laughs> Ako lang pala ang artista dito sa bayan namin. Ito ang bayan namin. Bro, is it man? What is that, bro? Uy, yeah, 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 yeah. <laughs> This is SpongeBob. SpongeBob Asqua. What the? Why? Why you Playboy? As to SpongeBob SquarePants. <laughs> Uh, and this is my country, the Poland Rice Bus. What the? <laughs> I'm shopping to shopping dance studio. Let's go, man. Open well. Blah, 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 blah. And let's go to eat the pizza bull. Pizza bull. Buller nila kasi. Buller. Okay, eat the pizza. And let's go to ano, relax. Yeah, yeah, yeah. I'm here to understand you guys. Bah, bah. Mm. Uh, I'm starving. And let's go home now. I uh, I'm go to I'm go to house and let's go. Oh my goodness. This is a multiverse. Ah, what is this universe? That is a cat in the cloud is in my world. What the? What is? I'm I'm artist here here in the Philippines. And let's go. Ang dami nangyayari sa Pilipinas, boy. Uh, and I don't know you were out today and I am to go to my house. I'm so rich and so humble as you. Ang dami nangyayari sa labas, boy. Ang dami nangyari. Meron SpongeBob. Meron mga ganyan, mga pusa. At let's go kasi Mag-aano muna ako ngayon. Yan. Gagawa kasi ako ng work. Hindi kasi ako hacker. Kaya mamaya gagawa ako. La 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 la. Ngayon, magpaplano ko para magawa ko ang lahat. Sisirain ko ang buong mundo. Ah, la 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 la. Ah, la, la. At mamaya gagawin ko ang lahat. Ba. Eh, eh.
Bagal naman ang aking ano, oy. Kabagal man. Ayoko na nga dito sa aking ano, oy. Woo. I'm, I'm going to Brookhaven Bank. And uh, pupunta lang ako kasi mag-Gcash ako ngayon. Wala na akong money. My money is get cash. Okay. I'm hungry now. Aha. Let's go to work and display a rockstar. Ah! Ah! Didentist na tayo, guys. Oy. Kasi kakain lang natin yung pizza. Kailangan natin magdentist. So, saan dito? Kaliwa o kanan? Kaliwa na lang. Kaliwa. Gastig. Ano ba to? Kulungan to ng aso eh. Aba na, lasing. Di pa ako lasing, gaa, gaa. What this happening? What the? It's fire! It's fire in the page! It's fire! Fire! Oh my god! It's fire! Fire in the fire! I they get say and I'm pet I'm pet I embarrassment. What the what is this? Ole, it's so rada Radalo Radalola Radalola and Masudubaru Zeda.
Report to this. Report. Report.
I-report ko to sa police station, guys.
My multiverse in my sky.
Ah! Hotel ah. Motel ah tayo, guys. Ay, open. Wala tayong magawa today for video, ah. Ay.
My gosh, my family is dead. And right now it's smiling. <laughs> I'm smiling. <laughs> Jesus Christ. I'm, I'm here. I'm here, this multiverse. Ah! Ako na lang mag-isa dito sa bayan namin. Wala na akong kasama. Lahat na lang. Tapos nag-iiba pa yung aking sky. Merong pusa nakatingin sa akin. Ah!
What the? That is man. Let's go. Bike. Bicycle.
Where
Eh, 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 eh. What's your name, Mamela? Eh? What you doing? Huh? You eat this. You are a palot. Palote ka? You are a palote. Ito.
I-report natin to. Umaandar na lang. Bigla, bigla.
I wish your best, your
Oh my goodness. May SpongeBob nakatingin sa akin. Ah!
I'm dead. And I'm dead now. Voila! What is this? What is this place? What is this? I'm laughing. What, what is this? Map yan.
Oh! Holy! Oh! You're under arrest! You're under arrest! Huh. You're under arrest. <laughs> Oh, I'm confusing. Eh, huli ka sa akin. Sasakay kita. Saan na to? What is this? What is this place? Saan yung labasan, ha? Sasakay ka pa sa aking likod. Pulis ako. Nagnanakaw ka, ha? Bawal magnanakaw dito. Kuya ay isang pulis. Dito yung labasan. Ito, ito, ito. Uy! Oh! Tumakas ka? Baril! Kailangan ko yung aking baril. Baril! Aking baril! Where is my baril? Posas ka ngayon sa akin. La, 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 la. Saan ka na? Nasaan na yun? Ha? Tatakas ka pang in four. Oy! Oy! Ay! Takas ka pa. Walang tatakas ngayon. Huli ka na. You're under arrest.
Paano under arrest? Ah, give. Give in. Yan. Lah. Yan. You're under the arrest. Ha? Paano? How to under the arrest? Kulong ka sa akin. Eh, bahala ka na dyan. Gi. Para naman sa pamilya mo yun. Takas ka na. Ako na lang. Yan, sakay ka. You're under the arrest. Pupunta tayo sa kulungan. Saan yung police station? Ah, doon, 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 doon. Dito, dito, dito.
You're under the arrest. Kumalasya ka sa iyong mga kalaban. At ngayon may ginagawa kang kasalanan. Yun, ikaw ay makukulong sa salang pagnanakaw ng bangko.
At ngayon, sumama ka sa akin. Sumama ka. Yan. Sumama ka. At ngayon, i-interviewin kita. Dito. Diyan, pasok. Yan. Ito, dito. Diyan, diyan, diyan. Diyan, pasok. Pasok yan. Kulungan mo na ngayon yan. At di ka na makakalabas. Pagkailanman. Eh ngayon, babarilin na kita at pagtatadtarin kita dyan. Ngayon, no? Makukulong ka sa pagnanakaw ng iyong mga magulang. At ngayon, ang dami mong kasalanan sa buhay mo. Babarilin na kita! At ngayon, bubuksan ko yung bilibid. How to open. Yan. Ikaw ay hindi pa malalaya. Tumatakas ka. Takas kang bata ka, ay. Huwag kang tumakas, tatakas ka pa. Gagamitin ko ang aking motorsiklo. Ang aking sariling motor. Oh, yung bagal. Mabagal na motor to, oy. Ano to, Egypt? Uy! Nasaan na yon? Nasaan ka na? Ayun! Ah, du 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 dapat du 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 du. Ay, meron siyang kasama. Hindi maaari. Sama ako. Da du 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 du. Meron kayong kasama. Ako, si Tanggol. Tanggol! Ilabas niyo yan. At ngayon, ayoko na. Hindi ko na kaya ang ginagawa niyo. Iinis na ako. Maiinis na ako. Paalam, Tanggol. Boom.
Hello guys, at ngayon, ngayon ko lang in-edit yung video na ginawa ko. Ngayon, ah, uh, ito lang. Salamat sa nanonood at mag-subscribe na kayo and share and like. Let's go! And next video, gagawa na ako ng mga maraming video. Di na ako malilate. Promise. Bye-bye.